Kapag umuulan, sumisilong po ang mga rider sa mga flyover o overpass para hindi mabasa na delikado at nagdudulot pa ng traffic. May mga itinayo na ho ngayong silungan at repair stop para sa mga motorista. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Connie, tag-ulan na nga kaya yung MMDA ay gagawa ng mga silungan at repair shop sa iba't ibang bahagi ng Kamaynilaan. Katulad dito sa may EDSA Quezon Avenue flyover, dito, Connie, ay maaaring pansamantalang sumilong yung mga motorsiklo at mga bicycle riders para pwede magpalit ng mga kapote o magpatila sandali ng ulan. Bukod dito, Connie, ay pwede rin mag-repair ng mga simpleng problema ang mga motorsiklo at bisikleta. Maglalagay ng tao yung MMDA para tulungan sila dito at libre yung magiging serbisyo. Iniisip na lamang, Connie, ng MMDA kung maglalagay sila ng time limit para naman mas marami ang makasilong at hindi gawing tila terminal na ng mga motorsiklo itong mga silungan na gagawin nila. Bukod dito sa EDSA Quezon Avenue flyover ay maglalagay din sila ng mga silungan sa 14 na mga lugar pa sa Metro Manila, katulad na lang mga halimbawa sa EDSA Roxas Boulevard, Ortigas, Commonwealth at sa C5. Ayon sa MMDA ay sa Hulyo pa ito ilulunsad. Narito ang pahayag nitong si MMDA Chairman Romando Artes.
Dapat ba lagyan ng time limit para makapagbihis lang ng rain gear, tapos umalis? Ilan daan lang ang mga accommodate ito, or 1,000. Eh, ang dumadaan dito, 170,000.
Connie, yung nabanggit mo kanina na ginagawa ng ating mga motorcycle riders at saka yung mga bicycle riders na sumisilong sa mga overpass, sa mga flyover, tuwing umuulan ay bawal pa rin po yan unfortunately dahil may consider yan na obstruction. Pwede naman daw na magpalit ng mga kapote tapos didiretso na sila doon sa kanilang lakad. Pero yung tatagal ay obstruction of justice at pwede, obstruction at pwede pa rin kayong tikitan ng MMDA. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Maaga nag-igib ng tubig ang mga residenteng apektado ng mga aktibidad ng Manila Water. Ang mga residente sa Barangay 785 sa Maynila ramdam ng humina ang water supply simula kagabi. Apektado rin ng mga aktibidad na nagsimula kagabi ang ilang lugar sa Quezon City, Marikina at Antipolo, Rizal. Ang Maynilad naman may water audit, leak detection at pressure test na nagsimula kahapon hanggang sa Lunes, June 3. Kabilang sa mga apektado ang ilang lugar sa Navotas at Quezon City.
Guilty ang hatol ng jury kay dating US President Donald Trump sa kanyang kaso sa New York. Siya ang unang US President na na-convict sa isang krimen. Kumbinsido ang buong jury na nameke ng business records si Trump para itago ang pagbabayad niya ng hush money sa adult actress na si Stormy Daniels bago ang 2016 elections. Guilty siya sa lahat ng 34 counts na inakusa sa kanya. 1 hanggang 4 na taong pagkakakulong ang kakaharaping parusa ni Trump. Pero sa mga nahatulan sa kasong ito, madalas na nakatatanggap ng mas maikling jail time, multa o probation lamang ang parusa. Hindi pa siya makukulong hanggang sa sentencing o pagbaba ng sentensya sa July 11. Muling itinanggi ni Trump ang alegasyon at tinawag na disgrace o isang kahihiyan ang hatol. Hindi raw naging patas ang naging pagdinig sa kaso. Kahit convicted, pwede pa rin siyang kumandidato at manalo ayon sa isang legal expert sa Amerika. Sabi naman ng kampo ni US President Joe Biden na inaasahang makakalaban ulit ni Trump sa susunod na eleksyon, no one is above the law.
Tagumpay na nakabalik ang mga mangingisdang sumama sa isang fishing expedition sa Zambales. At may ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, nakabalik na nga ang mga mangingisda na pumalaot kahapon para sa isang fishing expedition ng misyon ay hindi lamang para mangisda kundi magprotesta laban sa China. Hindi lang mga gamit pangisda ang dala ng mga mangingisdang ito kahapon sa Masinloc, Zambales, kundi mga watawat ng Pilipinas at mga placard na naglalaman ng kanilang panawagan na paalisin ang China at Amerika sa bansa. Partikular na nga rito, Raffy, ang presensya ng mga Chino sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Tinututulan ng grupo ang utos ng China na detain ang mga di Chinong tatawid sa inaangkin nilang teritoryo. Galit na raw ang mga mangingisda sa ginagawa sa kanila ng China. Tanong nila, bakit sila pa raw ang pagbabawalang mangisda sa karagatang pagmamay-ari naman daw ng Pilipinas? Kaya kagabi nangisda sila kasabay ng kanilang kilos protesta. Alam mo, Raffy, target actually nila na makarating ng 20 to 30 nautical miles ang layo mula sa shore, pero bigo silang marating ang kanilang target destination dahil daw sa lakas ng alon. Gayunpaman, nanatili na lang sila sa 10 nautical miles away hanggang nangisda sila finally doon sa 7 nautical miles at doon na rin sila naglabas ng kanilang mga streamers at placards ng kanilang pagtutol sa ginagawa nga ng China. Pero para sa kanila, matagumpay pa rin ang kanilang ginawang expedition, Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Happy Friday, mga mare at pare! Spotted ang ilang kapuso at Sparkle stars sa launch ng isang fashion, beauty, and lifestyle magazine.
Dressed in all white sa Vogue Man Philippines launch, si Sang'gre Adamus Kelvin Miranda. Dapper look naman ang inirampa ni Shining Inheritance star Michael Sager, suot ang camel-colored suit. Umattend din si Running Man Philippines Season 2 runner Miguel Tan Felix na naka-all-black leather outfit. Cover ng maiden issue ng Vogue Man Philippines ang Pinoy supermodel na si Paolo Roldan.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.